Hindi ko naman akalain.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin?
Sa pagpapatuloy ng istorya ay ini-interview pa rin sila Kuya Roel and Miss Reychelle. Sabi sa kanila na nag-i-interview ay, Reychelle, si Roel ba yung sa tingin mo na tao na pwede mong makausap pag may problema ka? Nag-reply naman si Miss Reychelle at sabing, hindi naman po ako mahilig mag-share eh, and lagi ko lang po sinasarili yung mga problema ko. Doon po kasi ako sanay. Nag-reply naman ang nag-interview at sinabing, pero sa tingin mo masasandalan mo si Roel sa oras ng pangailangan? Nag-reply naman si Miss Reychelle at sinabing, opo.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of
Sabi naman ng nag-interview ay, isa na lang, Roel, ano yung message mo para kay Reychelle? Lalo na't malapit na pala siyang mag-birthday. Nag-reply naman si Kuya Roel at sinabing, ang mensahe ko lang po talaga ay sana, Reychelle, pagpatuloy mo lang yung ugali mo na ganyan, yung pagiging masipag mo sa pag-aaral, di lang actually sa pag-aaral, kundi sa mga gawaing bahay din.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my
Dagdag pa ni Miss Reychelle ay, Kasi ganyan talaga yung pinakagusto ng mga lalaki sa babae, yung talagang masipag sa lahat ng aspeto. And gusto ko rin ipayo sa'yo na huwag mo din sana abusuhin yung sarili mo at alagaan mo yan. Dahil yan ang kapital ng lahat ng gagawin mo. Kapag nanghina ka at nagkasakit ka, di mo na magagawa yung mga gawain mo, lalo na sa school. So ayun lang. At sa pamilya mo rin, ay natutuwa din ako dahil napaka-effective mo bilang ate. Sana ipagpatuloy mo rin and talagang natutuwa ako dahil napaka-open mo sa pamilya mo kasi marunong kang makipag heart to heart talk sa kanila. Kaya naman bilib ako sa'yo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido, ako na may tulong.
Dagdag pa ni Kuya Roel ay, at saka alam mo Reychelle, nakikita ko talaga sa'yo yung pagkaate mo eh at bilib ako dun dahil may lakas ka ng loob pagsabihan yung mga kapatid mo and talagang prangka ka. Kaya sabi din sa akin ng lolo niya ay talagang pag si Reychelle na ang nagsalita, talagang yung mga kapatid niya ay makikinig at talagang susunod sa kanya. Kaya dun pa lang ay talagang lumalabas na yung pagkaate ni Reychelle at pagiging effective niya na ate sa mga kapatid niya. Pagtapos naman nito, sabi ng nag-interview ay, wow, napakagaling pala ni Reychelle maging ate. Eh ikaw Reychelle, ano yung mensahe mo para kay Roel? Ano yung pasasalamat mo na nakilala mo si Roel? Nag-reply naman si Miss Reychelle at sabing, alam niyo po, salamat sa kanya dahil wala akong natatakbuhan kung hindi siya lang. And kapag kailangan kita, Roel, talagang lagi kang nandyan para sa akin. Kaya sobrang natutuwa ako kasi nakikita ko na nag-e-effort ka talaga. And talagang one call away lang po siya. Nag-reply naman ang nag-interview at sinabing, wow, talagang one call away lang si Roel? So kapag kailangan na kailangan mo siya, lagi pala siyang ready na tumulong sa'yo, Reychelle. Nag-reply naman si Miss Reychelle at sinabing, opo, kaya nga po talagang na-appreciate ko po si Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may Tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Dagdag pa ni Miss Reychelle ay, opo, talagang one call away lang po yan si Roel. Once na talagang nangangailangan ka, hindi po talaga siyang magdadalawang isip na tulungan ka. Kaya naman sobrang nakaka-turn on po talaga kapag ganun yung ugali ng isang lalaki. Kasi talagang mapapakita niya sa'yo na may care ka at may care siya sa pamilya mo. Nang narinig ito ni Kuya Roel, ay talaga namang kinilig si Kuya Roel. At kitang-kita din ng mga ang kalingap na kasama nila doon, pati ang nag-interview ay talagang tuwang-tuwa at kinikilig kila Kuya Roel and Miss Reychelle. Sabi din ni Kuya Roel ay salamat sa compliment ni Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sabi naman ng nag-interview ay, Reychelle, yung mensahe mo galing sa sarili mo, yung galing talaga sa puso mo na gusto mong sabihin kay Roel or gusto mo talagang malaman niya, ano sa tingin mo yun? Nag-reply naman si Miss Reychelle at sinabing, alam niyo po, ang talagang gusto ko pong sabihin sa kanya at laging ipaalala ay yung palagi siyang mag-iingat. Kahit ano pong gawin niya ay dapat nag-iingat siya kasi syempre marami pong taong naniniwala sa kanya at talagang umaasa sa kanya. Kaya dapat nag-iingat siya palagi.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Dagdag pa ni Miss Reychelle ay, actually, Roel, talagang gusto ko lagi sabihin sa'yo yun na mag-iingat ka, lalang-lalo na sa pag-vlog mo, di ba? Busy ka ngayon sa pag-vlog mo, sa scouting mo, yung pumupunta ka sa iba't ibang lugar at talagang malalayo.
Kaya lagi ko sa'yong pinapaalala, di ba, na dapat ay mag-iingat ka talaga. Kasi iisa lang yung buhay natin at syempre talagang marami pa tayong misyon sa buhay kaya dapat nag-iingat tayo. At gusto ko rin ipaalala sa'yo na dapat kapag nagpapatakbo ng motor ay medyo bagalan mo lang. Nang narinig ito ni Kuya Roel ay talagang natawa siya. Sabi naman ni Reychelle ay, seryoso po yun ah, kasi si Roel medyo mabilis magpatakbo ng motor eh. Natawa naman si Kuya Roel. Pagtapos nito ay talagang kitang-kita na masaya ang dalawa sa interview na ginagawa nila.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!